At ayan na, dumating na nga yung order ko sa Lazada pero parang ako'y na-surprise kasi nga parang hindi naman Android phones ang laman nitong box. Kaya binuksan ko na tong bubble wrap. Sorpresa nga kasi bato yung laman. First time ko na-scam sa Lazada kaya binuksan ko na tong Lazada app ko at hinanap ko kung paano to ma-refund. After ma-deliver yung items, wag mo na pindutin yung order received. Sa ganitong kaso, pinindot ko nga tong return refund at pumili ako dito sa dalawang choices. Pinindot ko tong I have a problem with the item I received. Note po, hindi po ito yung cellphone na nireturn ko sa seller. Ginawa ko lang po tong example. Pagkatapos, pinindot ko tong return reason at pinili ko tong wrong items delivered kasi nga wrong item yung dumating, hindi naman hollow blocks yung in-order ko. Pagkatapos, nag-submit ako ng photos and videos as a proof na naka-receive ako ng wrong item. Pinilapan ko na rin yung comments dito, yung detail kung paano ko siya na-receive. Make sure lang guys na naka-video yung unboxing nyo sa parcel na dumating para may video kayo in case lang na ganito ang mangyari sa inyo. Kapag okay na lahat, pindutin yung submit. Pagkatapos, binigyan ako ni Lazada ng tracking number at dinrop off ko ito sa malapit na J&T sa aming lugar. J&T lang po yung partner ng Lazada, free shipping po ang pagbalik sa items. After 7 days, nakatanggap ako ng notice sa Lazada na na-deliver na daw sa warehouse yung nireturn ko na items. After checking kung reasonable ba yung pag-return ko ng item, nagulat ako guys kasi nakalagay return rejected. We will unable to accept your return. We ship the item back to you. Kaya hinanap ko yung reason kung bakit hindi nila tatanggapin yung parcel na nireturn ko. Inulit ko pa nga yung information na pinasa ko sa kanila kung kulang ba. Pero wala po silang nilagay na reason kung bakit nila nireject. So ipapaship nila ulit dito sa akin guys. Kaya nag-alangan na ako. At dahil first time to nangyari sa akin, kinabahan na ako baka hindi nila tanggapin yung items at di na talaga ma-refund yung pera ko. Kaya di na ako nag-alangan, minessage ko na sa seller. Na-message ko na siya dati kaso hindi na send. Kinopy-paste ko na nga ngayon at isend ko ulit kaso hindi pa rin na-send. Yan po ang nakalagay sa ilalim niya ang reason. Kaya tinry ko nga mag-type ulit kung ayaw pa rin ba mag-send. At sa wakas, gumaan na nga yung pakiramdam ko na send na rin. At in fairness, nag-reply nga agad yung seller.
At hiningan nila ako ng proof.
Proof.
Ipinasa ko na nga yung video ng unboxing ng parcel. Nagpatulong ako na ma-refund yung return items ko. After 3 days, binisita ko nga muli yung return item ko.
Dito siya makikita sa returns and cancellations.
At talagang natuwa ako ngayon guys. May bagong notice si Lazada, nakalagay refund issued. Buti na lang ang bait ni seller. Chat nila sa akin na i-review nila yung return item ay talagang ginawa nila ng action. Nakalagay dito sa reason ng refund, order with anomalies. Chinat ko nga yung seller at nagpasalamat na rin kasi nasolve na yung problema ko. And to make sure na na-refund na nga yung pera ko, chinek ko nga siya sa Lazada wallet ko.
At ayan, complete!
At ito nga yung full video ng unboxing ko ng parcel ko.
<laughs> Yes, aka kay magbukas pa ko parcel. Ay, kay gusto man ko gunitan tanan ball. Eh? Saan ni? Uy. Dili man cellphone. La. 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 Dili siya cellphone. OMG. Dili siya cellphone. Mamaya na ko. Hawa. Ayaw. Sa unang pagbukas eh. Saan ni? Saan man? Uy. Hindi siya mabuksan. Hawa! OMG. Siya na. Bato? Bato. Bago ba dili? Dili cellphone. Uy, shit.